Dapat ko na ako tatay ang halaga tayo may wala na po rito.
Kahit pagkantawad ninyo yung usip na wala kayong maririnig sa akin.
Ako yung napakabait kong kakulong.
Ayaw.
Ayaw.
Sir, baka? Ah, mamaya bibili. Ah, marami po kayong paiwi, sir. Ah, mga ilan na po na paiwi niyo, sir?
quinse.
quinse na, napakarami na po. Blood. Power. So, nandito pa rin tayo sa may mga magagandang tortihan. Ayun. So, magtatanong tayo dito sa magagandang mga torete. Ayan, oh. Mga mapuputik, pero kita mo na magaganda ng puwit. Ang gagandang malalahi ng mga baka. Mga toretehan, mga malalahi. Kahit maputik sila, kita mo maganda ang forma ng katawan. Ayan.
Hawakan mo yun ang kalahati, hindi magagalit yung mga yan.
<clears throat>
Bili, boss, bili!
Ito to. Ito lang natin si Kuya. Ito, magandang klaseng baka rin.
Ang tropa.
Ito, to. Kuya, good morning. Magkano po presyo ng baka niya?
fifty-three at fifty-five.
Oh, fifty-three thousand. Maganda no, gap. Baka ang Lemery. fifty-three tsaka fifty-five. Ano? fifty-three thousand hanggang fifty-five thousand. Maganda oh. Ito yung mga toretehang hindi natabang gatas. Ayan. Ito, yung dalawang yun ay fifty-three. Yung, ito, dalawang malalaki, fifty-five. So, tingnan natin yung kung gaano kalaki yung kung gaano kalaki yung fifty-three. Ayan.
Magandang umaga, magandang umaga.
Ito yung fifty, <laughs> ito yung fifty-three. Ito, fifty. Ayan yung fifty-three. Ayan, ayan.
Hindi, lagi ko na kayo napapanood sa page ko eh.
Ayan. Ito, magandang baka.
Wala sa lapay, wala sa lapay.
Magandang klase. Kaya magkano presyo baka mo?
Wala lima po.
Walang limang po. Galing saan yan?
Calatagan.
Baka subel yan ang puro subel.
Bakang subel ano? Pag bakang subel, melo, gano'n ano?
Pangalan.
Parang ang dami naglabas ang bakang subel ngayon ano?
Alala, alala ba yung isa yan?
Ay, labing isang bakang subel. Ay, labing isa pala itong galing subel. Ayan.
Wala, may mga hero yan.
Wa- walang limang po.
So,
Walang limang po, are. Ayan, ay, may tatak ano.
Makaingay na ng kinday.
Ayan, tatak subel. So, maraming lumabas ngayon na bakang subel na mga tortehan. Oh, ayan.
Yan, shout out.
Shout out sa ano. Kanino ka mag-shout out?
Shout out, shout out live, naka-live pa rin.
Yan, sa mga taga-Lemery.
Taga Lemery. Ayun. Taga, taga Lemery. Maraming labasan na ano.
Wait lang. <laughs> Ito, magkano sa'yo? sixty-three thousand. Ilang ba na yan?
ten months.
ten months. Ba, malaki na, no?
Malaki na.
sixty-three thousand. Ayan. Galing
Galing yung Lemery.
Lemery din. Ayan, galing Lemery.
Yan ang video niya, yung aming bossing niya yun, yung bossing, yung bossing na yun, video niya yun.
Yung bawat isa, no? sixty-three.
sixty-three, bawat isa.
Bawat isa. Ayan.
Para makita sa Italia.
Ayan.
Yan, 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 si boss, yan.
Oh, shout out. Kuya, magkano presyo ng baka mo?
Pare, tigsi singkwenta.
Tig fifty thousand.
Maganda.
Ayan. Mag, ga, ilang buwan na yan?
Seven months.
Seven months pa lang. Malaki na agad, ano? Ayun, seven months. Si Kuya. Galing Lemery.
Galing Calatagan.
Ah, Calatagan naman to. Galing Calatagan. Mga quality.
Pare ang pinanser namin.
Ay.
Gagawa kong pinanser.
Ayun. Ayan, sir, yung ang bossing nyo.
Yan ang aming bossing.
Ayan si sir. Ayun, yung boss nila.
Eh, paikot-ikot lang. Eh, kala niya yung mga magtatakang laang, yun yung manager.
Ayan. Ayan, manager. Ayan. Dito kasi may mga manager-manager, ano. Ayan. Ayan, baka nila magaganda, oh. Calatagan.
Quality.
Shout out, sir. Ayan, si sir. Magbabaka dito sa Garcia. Dito tayo sa kabila, tawid tayo. Ito, maganda rin ito. Mga medyo maliit, pero magagandang klase. Yung mga baka naman nagsisimula sa maliit eh, bago naman lumaki. Ayan. Kaya magkano presyo ng baka?
Ah, may limampu ate.
Megit limang po.
Hmm, may tigli limampu ah.
Lima. Eh, taglilima po ang baka ni sir. Ayan. Kita mo naman ang itsura ng magagandang klaseng toretehan. Calatagan na?
Hindi ko tayo.
Lemery?
Ah, lemon lang ah.
Galing Lemery.
Bukid, bukid ah. Galing bukid.
Galing Bukid? Galing Bukid. Lemery. Ayan ang kanila itsura. Oh, oh yun. Ayan mo. Gaganda naman, oh. Ayan. Eto ko kaya tanungin natin kung magkano to. Ito maganda rin to, oh. Tingnan mo yung puwet ng baka niya. Isang mataba, tsaka isang mapayat.
Ganda ng puwit na rin.
Ito, napakaganda ng puwet po, na. Maganda ang puwet. Ito naman matangkad. Mapayat siya, mapayat. Pero ito, mababa pero mataba. Ayan, tanungin natin si kuya kung magkano baga ang presyo nito. Okay, kuya. Kuya, magkano presyo ng baka mo?
Kahit naman po.
Lima po ang isa bawat isa, pareho? Ayan. Pareho.
Daw, daw. fifty-five. Daw, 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 daw. Dala niyo daw, daw, daw.
Ayan, oh.
Daw, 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 daw.
Mahigit limang po bawat isa. Ayan. Ito maganda po. Ito, ayan. Tapos ito, oh, tingnan mo. Ito maganda rin, kaya lang medyo payat. Pero maganda, quality oh. Tignan mo yung tsura niya oh. Quality yung baka. Ayan. Mahigit limang po ang bawat isa. So, nandito ulit si Konsyal. Mukhang... Good morning, Konsyal! Ayan. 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 Mukhang mangungubra naman to ng baka. So, ngayon, naglabasan yung mga napakagandang mga tortihan. Katulad niyan, tingnan mo, Junior Balls. At saka ito, oh. Ayan.
Oh, bile, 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 bile.
Nandito tayo.
Oh, bile, bile, bile.
Oh.
Nanghingi na ako sa kasama ko.
Ay, magkano presyo ang baka mo? Magkano presyo?
May gitna limang po.
Mahigit limang po din. Ganda. Kung marami ngayon naglabasan ng mga tortihan na magaganda. Ayan, oh. Mahigit limang po. Ayan, sir. Good morning, sir. Yung mga buyer natin. Ayan, bibili pa kayong baka, sir.
Bibili ho.
Ah, bibili sila. Ano pa bili-bili niyo? Babae, lalaki?
Lalaki.
Lalaki. Ayan, si sir, bibili ng baka.
Ano tayo?
Ayan, dito si sir ay, ano, mamimili pa.
Yan na lang.
Bibili ng baka. Pipili. Mamimili sila. Iniikot muna nila yung mga baka. Ayan, ah. <clears throat> Ito, ah, unang tingin ni sir kung magkano baga ang presyo ng baka nila. No, hindi. Ayun, ah, may nati- numitipuhan agad si sir. Mukhang sanay si sir pumili ng baka. Ayan. Maganda, sir.
Malahi ng baka. Basta biglaw. Pag may damage,
O, pag may damage daw, ibalik. <clears throat>
Yan, maganda.
Ako mismo akin, tatay ko, malapit na mga fifty-seven. Nilapit ko na ako tatay ang halaga, tayo may wala na po dito yan. Babas ko na. Salamat po tatay ng marami. Salamat po. Hindi ako naman nagpasalamat sa inyong tawad. Kahit pagkantawad ninyo yung chita, wala kayong maririnig sa akin. Gusto ko lang ipasalamat at kayo nakatawad. Pero pag isang daan tatay, hindi tayo makakain. Kita nyo naman yung itsura niya. Kung gusto niyo, kung mag-uli-uli muna kayo, pagka wala kayong makikita, pwede niyo akong balik. Ako yung napakabait kong kakulong. Oo, naku. Ayaw ko rin. Oo, tatay, naku, hindi.
Ano lang, pera lang ang tatanungin natin eh.
At saka katuwiran ko tatay, di rin mag-ahalag. Maghahanap buhayan niyo pa rin, magmatagal. Pahirapan niyo pa rin. Ako kung ako mag-alagay din ituto. Pag may nagsabing mahal, ayawan ninyo. Oo. Kung hindi ko na ako gaya din ng iba. Alaga ko pa kay Mike Kitaan. Naku, tatay kita. Siguro ako'y tandaan kayo. Oo, pag may nagsabing mahal, pag may nagsabing mahal niya yan, ay pwede niyo ibalik sa akin yan.
Magandang klaseng baka.
Yeah. Pero kung kayo magsasagad din eh, magbabawas ako tatay.
Magkano ba yan, sir, baka mo?
May kita fifty-five.
fifty-five. Mag Ay, punong-puno na yun, no?
Bukas sa pinto! Kanyang pinto. Dire-diretso.
Ay, mahigit na fifty-five thousand itong baka ni sir. Ayan. Magkano ang tawad ni sir?
Bawas may isa sandaan.
Bawas isang daan ang tawad. Magagandang klase naman. Ah. Bawas isang daan ang tawad dito pero magaganda.
Ikaw na pare.
Ayan. Pare-pareho ang presyo nito. Ayan. Ayan, oh. Magagandang klase ang baka nila. fifty-five thousand ba? Mahigit ang bawat isa. Ito si sir ang ating big babayor dito sa Garcia.
Pero may apat.
Bibili kay sir baka?
Okay.
Ah, mamaya bibili. Ah, marami po kayong paiwi, sir.
Ha?
Marami po kayong kay paiwi. Ah, mga ilan na po na paiwi niyo, sir?
quinse.
quinse na, napakarami na po, ano? Nakapagbenta na rin po kayo sa paiwi niyo. Ano pong hatian dun sa iwi?
Ah, isang gasto.
Gastos lahat tapos?
Yung matitira yung ate.
Hati.
Bawa, nasa gastos, may forty, tig twenty kami.
Ah, malaki din po pala, ano. Ilang buwan po yung alagaan nyo?
Mga three, four months.
three to four months. Ba, malaki po, sir, ano, ang hatian?
Kaya ang binibili ko yung malili, malalaki na.
Ah, malalaki na po binibili nyo.
Para madaling pagkitaan.
Ah, madali.
Madaling benta yun, gaya nung kay Tatay Mero. Yun yun.
Ah, oo.
Ano pangalan niyo po, sir?
Ha?
Ah, pangalan niyo po?
One to Sevilla.
One, two.
One to Sevilla.
One, two, Sevilla.
Sa Facebook.
Ah, sa Facebook po, mayroon po kayo?
One to, one to Sevilla.
Sige po, sige. Ito ko, sir, magandang toretehan din. Ayan. Ito magaganda, marami magaganda ngayon. O yun, tulad nito, maganda rin. Ayan. Kaya magkano presyo ng baka niyo?
Dito sixty, sixty-seven,
May sixty-seven thousand.
sixty-six at sixty-two.
Ah, sixty-six thousand. Itong medyo malaki, malaki ang puwet. Ito, sixty-six thousand. Tapos ito na naman is sixty-two thousand. Medyo payat siya, pero maganda. Ayan. Ito. Kaya magkano yung presyo ng baka mo?
Mahigit sa sixty po.
May sa sixty-five thousand. Tsura ng sixty-five thousand. Malaki, matangkad na, mahabang katawan. Pwede gawing ganador. Tsaka itong isa, sixty-five thousand. Kaya magkano presyo ng baka mo?
Halagang limampu po, may fifty pataas.
Magkano? Pataas. fifty thousand ang baka niya. Ayan.
Boss, ari boss! Mili boss!
fifty thousand. Ito, maganda. Ayan, nabili na siguro ito. Oh. Maganda ng baka nila. Ayan. Ito. Kaya magkano presyo ng baka mo?
Tat tatluhan na sila. Tatay, tatay.
fifty-eight thousand. R A Livestock ano? fifty-eight thousand ang bawat isa.
Oh, kina Carmelita. Kapit bahay ko lang kayo.
Partidahan ang pagkabili. Napakaganda. R A Livestock. Ayan.
Kalaw araw makapal sa palo.
Ganda, no?
Pero pag ako ako dyan. Na,
Gaganda ng baka nila. R A Livestock. Ito, may, ba may kambing. Eh, magkano ang kambing mo? Ang laki ng kambing mo. Marami kambing na, oh. Magkano yan?
fifty.
fifty? Mata fifty thousand kambing.
Three years old, full blood, A U S. Boer.
Ah, full blood yan, Boer.
Australian Boer.
Ah, full blood.
May papel yan.
Ah, may papel. fifty thousand. fifty thousand. Grabe yung halaga ng kambing ngayon pag may papel, ano, mahal ano. Full blood, Boer. Ay, kuya, nabili na? Nabili na?
Oo.
Gano? fifty-five thousand, nabili na. Ito, napakalaking buffalo. Ay, oh.
Tingga.
Magkano pagkabili sa ng buffalo nyo?
ninety-five ho.
ninety-five thousand. Okay, no? Ano yung sir, alagaan nyo?
Alagaan.
Ah, alagaan pa. Medyo bata pa, ano? Sipag sungay. ninety-five thousand ang taba, eh. ninety-five thousand ang buffalo.
Hindi kay Basti yan.
Laki. ninety-five thousand. Ayun, laki. Ito kay sir, maliit na kalabaw.
Papatak na kaya ng kuha ito dyan?
Sir, magkano pagkabili niyo po ng kalabaw?
Ah, forty-five po.
forty-five thousand. Nabili ni sir, oh, mataba.
Oo. Ano po inyong page?
Ah, Engel's MixBlog po sa YouTube.
Engel's Mabs.
Apo.
Ah, pwede shout out.
Ah, siya po, siya to, sir.
Shout out sa aking anak, si Prince John.
Saan, taga saan, nasaan po?
Santo Tomas, Batangas.
Ah, sa Santo Tomas. Ay, ano yung sir ang gawin niyo sa alagaan niyo po yan?
Alagaan, palakihin.
Alagaan. Ah, palalakihin. Ano babae, lalaki?
Kaya kasama pa yung isa yan.
Babae, lalaki?
Lalaki po.
Ah, lalaki. Palalakihin ni sir.
Angels.
Engel's MixBlog po sa YouTube.
Ah, sa YouTube po.
Apo. Ayan. forty-five thousand, no? Mataba. Lalaki pa ito. Thank you, sir.
Thank you.
Bay, nabili na ito magandang tumbakang to. Magkano pa kabili, sir? Magkano? fifty-five? Oh, nabili na fifty-five thousand. Babae pala. fifty-five thousand. Malahi. Mataas ang lahi nito. Yeah. Ay, kay Boss E J. fifty-five thousand. Ganda. Kay Boss A J Livestock. Nabili na. Yan, inakyat na, oh. fifty-five thousand.